Isang ospital.
Siri nga po eh.
Pinapaabot si Yorme Isko para sa inyo po.
Salamat po sa inyo, mga.
Hi!
Apple Nieto.
Para sa... Ay, hapir.
Talong.
Hi sa inyo! Mga walang pasok, kaya nasa labas kayong lahat. Wala bang online? Ay, be.
Ala, ala.
Oh, saan ang school niyo?
Mariano po.
Mariano Ponce.
Ito sa ano, Cecilio.
Cecilio ka.
Ay, hindi pala. Ito pala sa ano.
M L Q.
M L G pala. Cecilio tuloy.
Bakit college ka na? Charot, grade nine. Ilan? Ilan taon ka na?
fourteen.
Ah, kaedad mo yung anak ko.
Huwag yun eh.
Bakit? Ay, mm, away mo. Kaibigan mo ba sila?
Birthday niya nga po eh.
Kabalo na talong.
Walang handa.
Pati baboy nakawala.
Ilan taon ka na, baby? Ilan taon?
One pala.
Wala pong handa.
A J, huwag niyong pagdala.
Hindi na, niloloko niyo siya. Ikaw talaga.
Grade one.
Oh, wait lang, ah. <laughs> Asan kumare ko? Ah, sa taas. Si Mike. Sige, si Mike.
Opo.
Oh, may pinuntahan lang kami. May pupuntahan kami. Si Kuya Aaron. Kilala niyo ba siya?
Hindi kayo dito po?
Ah.
Sino?
Aaron.
Aaron?
Mm-mm. Taga dito daw eh. Alika.
Tama ka.
Ayan na siya.
Baliktad. Ito na nga eh. Bu, sama bu!
Alika, bo!
Anak ko po.
Mm.
Po yan, pangalan.
Ay, Mare ko!
Kaya ko naman. Teka na, baba ka na.
Ay, hindi nga. Pogi nga eh. At least hindi mahihain ah. Huwag ka lang sasama sa hindi mo kakilala. Ay, Mare. Nagde-deliver kami nung kay Yorme.
Bless ka daw
Ay, be, alak, ito na yun. Ang laki na, oh.
Ano, yung pa isa.
Ang laki niya na. Si Papa mo, kamusta na? Kamusta na siya? Sabi mo, wala akong messenger muna, ha? Kasi sa messenger kami nakakapag-usap. After kong, after ng kampanya, wala na akong balita. Wala akong pag-message. Ay, wait lang. Balikan ko kayo, ha? Wait, pare, wait, ah. Ah, bebe. Hello. Hello, brother. <laughs> Hello sa inyo. Hello, my kuya. Ang bilis mo. <laughs> May puntahan lang po ako.
Sige, baba.
Diyan.
Ayan pala si Kuya Aaron. Hi, Kuya Aaron! Nung nakaraan ka pa namin hinahanap. Kamusta ka na, Kuya Aaron?
Ito po, malaban pa rin po, ma'am.
Yes.
Salamat po at maraming salamat po kay Yorme Isko po.
Yes. Kuya Aaron, ikaw ba mismo ang sumulat kay Yorme?
Opo.
Wow, galing.
Ako rin po mismo pumunta doon, naka-wheelchair po.
Pumunta ka din doon. Nag-elevator ka naman.
Opo, pinano po ko ng mga mababait naman po ng mga
Oh, yes, may nag-a-assist naman sa ate. Anong nirequest mo kay Yorme? Para dito ba?
nung ano po, pan-therapy ko po, tapos po sa gamot ko po, maintenance ko po, sa diabetes ko po sa
Ay, dito. Mm-mm. Ilang taon ka na may sakit na diabetes?
ano po, matagal na po kasi lahi po namin, tapos napapabayaan ko pa po minsan.
Oh, kasi yan delikado pag ano, no.
Kaya po, oo nga po eh. Kaya po naputol pa ako, ma'am.
Mm, kaya pero kailan nangyari to?
Ano po, twenty twenty-three po.
Ah, nito lang din, bata.
Opo.
Ano naging cause dahil may nasugatan ka lang?
Ano po, wala nga po ako sugat. Ang naging cause lang po, binalatan ko po yung sa hililit ko na daliri.
Mm.
Kalyo lang po, binalatan ko po. Tapos po, nagsugat na siya, diretso na po siya.
Kasi kapag mataas ang sugar talaga, delikado.
Opo, umabot po ng five hundred po eh.
Mm.
Kaya po nagulat po na lang po ako nung nagpababawasa ko lang po sana yung ano po, yung laboratory ko. Kinumpay na nila ako doon, di na nila ako pinun.
Mm, saan ospital?
Serious po.
Mm, pero at least, thank God, therapy na lang ang kailangan mo.
Ma'am, po, nandiyan na po yung pa ako, nakuha ko na po eh.
Mm.
Nagti-therapy po ako sa Philippine Orthopedic. Yun po ang bigay po nila sa akin libre.
Mm.
Pero yung therapy ko po, may bayad po.
Mga gamot. O, kaya sakto, meron pinapaabot si Yorme Isko para sa inyo po.
Oo nga po eh. Salamat po sa inyo, Mama po.
May
Unang-una po, maraming maraming salamat po kay Mayor Isko Moreno sa tulong po na ibinigay po niya sa akin. Napakalaking tulong mo to kasi ako lang po mag-isa, ma'am. Dumidiskarte lang po ako sa buhay para ako ma- ma- maibigay ko yung pangangailangan ko. Tapos po, nakapagbigay pa ako sa anak ko. Kaya po ito, napakalaking bagay po para sa akin. Kaya sana po magtuloy-tuloy pa yung pagtulong ni Yorme sa mga kagaya po namin na nangangailangan po talaga. At maraming salamat din po sa inyo, Mama Apple, sa pagpunta niyo po sa amin.
Thank you. Hangad po namin na maging malaking tulong po itong...
Sana po, susunod, palarin na po kayo, ma'am.
Yeah. Ay, ay. <laughs> Thank you so much, my kuya.
Ate Apple.
Maging congresswoman na po kayo. Ma'am, maraming salamat, sir. Ma'am. Thank you po, ma'am.
Salamat po, sir.
Thank
Sir,
Salamat po, sir.
you.
di ka naman mahirapan bumalik. Okay naman.
Ate Apple.
Hindi na po.
Kaya mo?
Sanay naman.
Obe.
Oo, kaya ko na po.
Nakikita ko po yung mga picture niyo po.
Promise? Nilalike ba?
Abo.
Nilike mo ha? Oh, yung daw ko.
Love mo din, Mama Apple.
Thank you po,
Nandito daw
Ayan po, ma'am.
Sir Iron.
ako. Hmm.
Opo, salamat po, sir.
Kuya Aaron ha? Paggaling mabuti.
Opo, salamat po, Mama Apple.
Yes.
Bye-bye, Ate.
Bye-bye, baby ko.
God bless po sa inyo.
Yes, ingat po kayo ha.
Salamat po. Opo, ingat po.
Bye, sis! Ingat!
Ingat po, Idol. Bye-bye, Ate Apple.
Mm! Bye-bye sa inyong lahat. I love you.
Bye po.
Mas idol kita. <laughs>